So, medyo um, mula sa lugar yung, pag, uh, yung paglaki niya.
Trending sa social media ang paglantad ng dating karelasyon ni Francis Magalona na si Abegail Rait. Ito ay matapos ang mga naganap na revelasyon nito patungkol sa untold story nila ni Francis M. Nagbunga ng magandang babaeng supling ang pagmamahalan nila bago mamatay ang actor-rapper. Malinaw pa sa sikat ng araw na totoong anak ito ni Francis M dahil sa mga pagkakahawig nito sa ama at sa hubog ng mukha ng dalaga na si Gail Francesca. Mismong si Francis Magalona pa pala ang nagpangalan sa anak na kinuha sa mga pangalan nilang dalawa ng dating karelasyon na si Abegail Rait. Sa mga hindi po nakakaalam, si Abegail ang dating karelasyon ni Francis M ay tagong relasyon nito na si Francis at Abegail lang nakakaalam at iilang kaibigan ng rapper. Ayon sa reliable source, isa sa nakakaalam na balitang ito ay si Vic Sotto. Bago raw pumanaw ang rapper, sinabi nito na meron siyang babaeng naanakan at balang araw ay magpapakilala ito sa madla upang isiwalat ang katotohanan. Noong two thousand seven madalas na naming nakikita si Francis Magalona sa airport sakay ang private van na pagmamay-ari ni Vic Sotto. Pag sila may event sa probinsya, madalas na nagpapaiwan si Francis M at ang kaibigan niya na si Vic ay umuuwi na agad pagkagaling sa airport. Sabi sa mga nakakita kay Francis M, may kinikita ito sa airport na isang babae. Ang babae na tinutukoy sa comment ay si Abegail Rait na naging karelasyon ni Francis Magalona. So may alam pala si Vic Sotto sa babaeng kinikita ni Francis Magalona, ngunit hindi ito nagsalita dahil pumanaw na ang kanyang matalik na kaibigan bago nito sabihin ang pagkakakilanlan ng babae. Sa ngayon viral sa social media ang paglantad ni Abegail sa media kung saan siya ang dating karelasyon ni Francis M na kasalukuyan na merong isang babaeng anak bago ito pumanaw ng biglaan. Malinaw pa sa sikat ng araw na totoong anak ito ni Francis Magalona dahil kamukha niya ang yumaong tatay. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.